Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, big bosses ng POGO papangalanan ni Alice Guo. Pagtatanggol ng 2 billion peso 2025 proposed budget ng Office of the Vice President, binigyan ng isa pang pagkakataon. Pagbebenta ng gold reserves ng bansa, dinepensahan ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Handa na umano si Alice Guo na pangalanan ng ilan sa big bosses ng POGO. Sa executive session ng isang Senate committee, tinanong ni Senator JV Ejercito kung si Alice Guo ba ang mastermind sa POGO Hub sa kanyang bayan. Dito sinagot ni Guo na hindi siya ang mastermind at inilarawan ang kanyang sarili na isa ring biktima.
Hindi naman po siya ginamit. If ever po, kung meron man po ako na itulong, ano po akong tao, helpful akong tao. Kung meron man po, yun lang po. Pero sa mga activities po na ginawa or sa mga allegations po, wala po akong kinalaman.
Nang tanungin si Guo kung handa siyang pangalanan ng most guilty individual, sumagot naman siya na lumabas na umano ang pangalan nito sa investigasyon.
I think sa tagal po ng investigation, alam na rin po ng committee po, especially chaired by our Madam Chairman, who's really at the back of everything po.
Handang bigyan ng House of Representatives ang Office of the Vice President o OVP ng pangalawang pagkakataon na ipresenta sa House Plenary ang 2 billion peso 2025 proposed budget nito. Matatandaan na isang liham kay Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong, ang designated sponsor on the floor ng OVP budget, sinaad ni Duterte na kanya pa ring iiwan ang deliberasyon ng kanyang budget proposal sa plenary. Ayon naman kay Northern Samar Representative Raul Daza, patuloy pa ring iniimbitahan ng Kamara ang OVP na dumalo sa session para sa pagkakataong ipagtanggol ang kanyang budget. Dinipensahan ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang kanilang pagbenta ng gold holdings ng Pilipinas sa first half ng taon. Sa isang statement, ipinaliwanag ng BSP na parte ng kanilang active management strategy ang pagbebenta ng gold reserves ng bansa, anya, dahil sa mataas na presyo ng ginto sa market, nakadagdag ito sa income ng Pilipinas. Dahil dito, nagawa ang pangunahing layunin ng pag-iimbak ng ginto. Nagbigay ng pahayag ang BSP matapos ilabas ng Best Brokers ang datos kung ilang ginto ang binenta ng mga bansa sa mundo. Sa listahan, lumabas na nagbenta ang Pilipinas ng 24.95 tons ng ginto mula January to June at bumaba ng 15.69% ang gold reserves ng bansa sa 134.06 tons. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.